Nagsagawa ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R ng operasyon ngayong umaga sa EDSA Busway. Ang isa sa mga nahuli, nakiusap na baguhin ang polisiya ng S A I C pagdating sa panghuhuli sa EDSA Busway. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Tumakas matapos parahin dahil sa pagdaan sa EDSA Busway. Nagmamadaling makabalik sa Taguig ang ambulansyang ito para kunin ang isa pang pasyente na dadalhin sana sa pagamutan o ospital. At dahil mabigat ang daloy ng trapiko ngayong umaga ng Lunes, naisipan daw ng driver na dumaan sa EDSA Busway. Pero mas lalong naantala ang kanyang biyahe matapos parahin ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R. Bawal kasi na gumamit ng EDSA Busway ang isang ambulansya kung wala na itong dalang pasyente. Kwento ng driver, kakahatid lang daw niya ng pasyente sa National Kidney and Transplant Institute at kailangan niyang makabalik agad dahil may isa pang pasyente na kailangan dalhin sa ospital.
Sobra talaga po, kailangan po namin kasi makabalik. Yung pasyente po kasi namin ang mahihirapan kung hindi po kami makakabalik kaagad. Kaya naka-schedule po kasi
Nakiusap din ng driver ng ambulansya na baguhin na ang polisiya ng S A I C pagdating sa panghuhuli sa EDSA Busway.
po kami na sana naman po kung kahit wala po kaming laman dito, makadaan po kami kasi priority naman po na balikan po namin yung pasyenteng naka-schedule sa amin. Kasi sa bawat isang barangay po, isa lang po yung ambulansya namin.
Ang motorista namang ito nagtangkang tumakas matapos parahin ang mga tau- tauhan ng S A I C dahil sa pagdaan sa busway. Pero hindi umubra ang kanyang plano dahil naagaw ng mga taga-S A I C ang susi ng kanyang motor. Samantala, tuloy ang S A I C sa mas pinaigting na anti-colorum operation. Katunayan, sa loob ng sampung araw, umula July one hanggang ten, umabot sa six point six million ang multang naipataw nila sa mga kolorum na sasakyan. Katumbas ito dayan ang nasa labing apat na sasakyan, partikular na ang mga van na pilit bumibiyahe kahit paso o di naman kaya ay walang prangkisa. Kasama ng S A I C sa mas pinaigting na operasyon ng L T O, L T F R B at Philippine Coast Guard sa panguhuli kung saan nasa dalawang daang libo ang multa sa van habang nasa isang milyon naman sa bus. Sabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista, pangunahing layunin ng kanilang mas pinaigting na operasyon ay para sa kaligtasan ng mga pasahero. Diyan sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa ang operasyon ng S A I C dito sa may bahagi ng Main Avenue sa Cubao at uh, kanina ay nasa labing isa na yung nahuli ng uh, S A I C, kabilang dyan yung isang ambulansya at nasa sampung motorsiklo, kabilang yung dalawang pulis na dumaan sa EDSA Busway. Sa lagay naman ng trapiko dito sa ating kinalalagyan, sa nakikita nyo sa aking likuran, medyo may pagbagal na ang daloy ng trapiko at tiyak daw na medyo mas babagal pa ito mamaya dahil Uh, pabugso-bugso na yung ulan dito sa bahaging ito. Diyan.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.